Good morning mga idol. Nandito tayo ngayon sa dating US base ng Kano. Alam niyo ito dito sa may Olongapo City. Ngayon, ang pagpasok niyo sa may US Naval Base, ito na yung tinatawag na Naval Base ng Kano. Ito yung dati kasi dito ito, di bali inuupahan ng Kano to eh, itong lugar na to. Kasi laki siguro to ng mga Singapore. Malaki rin to eh. Ngayon, ang ano nito, facility nito, daungan ng mga malalaking barko katulad ng carrier. Yan. Dito dumadaong yan. Mga destroyer, mga submarine ng Kano. Dito lahat yan. Ang gumagawa, pag may mga sira, ang gumagawa niyan, SRF, Deltic, yung mga nasa ano, nasa tabi ng pangpang ng nasa pier. Yan. Dati nagtrabaho ako dito, isa akong estibador. Yan. Pagtapos ako ng ano na high school, mga ilang buwan din ako nagtrabaho rito. Ang trabaho ng estibador dito, meron kaming kontraktor, tinatawag na gang boss. Siya yung kausap ng kapitan ng boss ng ship, ng barko. So ngayon, ang gagawin niya, lahat ng supply na kailangan ng barko, kami mag-aakyat. Lahat ng sira ng barko, hindi naman kami ang gagawa, no, kundi yung mga materyales na kailangan ng barko, kami mag-aakyat. Andoon na yun sa labas ng barko, iaakyat na lang namin. Tapos kami naman, yung iba naman, yung mga alam ninyo yung barko, ano yan eh, kailangan yan laging may pintura yung mga bakbak niya eh. Kami pipinturahan namin yun. Paulit-ulit hanggang sa kumakapal yan. Ang gagawin muna namin, sa sandblasting namin yan. Tapos okay, papel de liha. Then, yung gilid ng barko, bibitin kami ron. Titirahin namin ngayon ng, ano yan, ng pintura hanggang sa kumapal ng kumapal. Hanggang sa makapal siya para sa ganon hindi siya uli magkaroon ng kahit na anong kalawang. Yan ang trabaho namin noon. Ngayon, kadalasan kapag dumating ang carrier, maraming ano yun, fleet yun eh. Kaya 7 feet yata ang carrier ngayon. Kasama mga destroyer. Yung tawag dito, yung kumbaga sa ano, bodyguard ng carrier. Maliban pa sa mga aircraft, helicopter na dala-dala ng ano, ng aeroplano, ng carrier, may dala-dala siya mga jet fighter eh. At saka meron din siyang dalang submarine. Yan. Kaya bago ka makapunta sa carrier, siguro pulbos na muna isang warship. So ito yung pinaka main gate eh. Dito ka dadaan sa main gate na ito, papasok dito. Paglabas mo dyan, Olongapo na to. Pero tuloy pa rin natin istorya rito sa base para malaman ninyo na nung hindi pa to SBMA, eh, naval base pa to. So kung gusto mo pumasok dito, kailangan may escort kang US military. Yan. Halimbawa, depende yon sa kanyang ano, sa kanyang ranggo. Kapag private, isa lang escort. Kapag official, hanggang 6 yata yon. Yan. Ang hindi lang pwedeng ipumasok dito, hindi ka pwede pumasok sa mga PX goods, sa mga komisary. Ang pwede lang yung mga asawa ng kano, yan, o kaya fiancé ng kano. Yan, mga asawa nila, yan. Pwedeng pumasok dito. Pero ang mga grocery nila rito may limit lang. Kasi dati naba-black market nga yan. Kaya itong bagong gawa to, itong tinatawag na tulay na to. Kailan lang to binuksan eh. Ito yung pag-usapan natin minsan itong kung ba't tinawag to na ano na river. Yung ibig sabihin yung hindi natin mabanggit eh. Baka maano tayo ng YouTube eh. So papag-usapan na lang natin yan sa next vlog ko. So ito yung SM oh. Yan. Nasa Magsaysay tayo ngayon. Yan. Dito pag ito yung pinaka-gate, hindi ka na Olongapo City na to eh. Tapos yung loob ng base na yan, Subic Bay. Hindi ka na makakapasok doon. Hanggang dito ka lang. Kailangan may escort ka. So ito, Olongapo City na. Yung kanina pinanggalingan natin na nilagpasan natin tulay, Subic Bay. Yun yung US military base. So dito, pag nagbabarhapen yung mga kano, may liberty sila. Halimbawa, mga ilang buwan sila sa laot o kaya ilang taon. Pagdaong nila dito, may liberty sila. Dito, puro club to. Kaliwa't kanan ko, puro club yan. Dito mapupuno ng kano to. Mapupuno ng tao to. Lahat kumikita dito. Shine Boy, lahat ng vendors, lahat ng nagtatrabaho, waiter, nag-entertainer, banda, lahat kumikita. Ultimo siguro yung mga tiraching itong kumikita rito. Ang laki kita nila rito. Kaya eto, dito sa kaliwa ko naman mabuhay ito eh. Sa kanan mabuhay. Ito puro hotel to. Lahat ng hotel dito puno. Pati yung mga tatuan halos sa di na tutulog yan. Dahil sa ang kano, pagka carrier, umaabot ng mga 4 na buwan, 4 na araw yan nagli-liberty. Pera pa yung destroyer niya. Kaya puno to buong Olongapo. Kaya kapag ang base may kano, buhay ang Olongapo. Talagang lahat kumikita, may pera, magaganda ang takbo ng negosyo. Kaya napakalaking bagay yung base, yung kano sa amin noon. Hanggang ngayon eh, wala pa rin namang pangyayari o naging magandang pangyayari sa Olongapo dahil hirap pa rin ang Olongapo. Marami pa rin mga stub pwesto rito na hindi nagbukas. Ibig sabihin, kokonti pa rin ang mga business dahil nga sa pag-alis ng kahit naman sa Subic, eh, kahit naman dito sa loob ng base, eh. Ano pa rin ang ano rito, eh, wala pa rin siyang formal na yung mga empleyado diyan hindi pa naman din permanente. Kaya mas maganda pa talaga nung may Kano. Kasi kahit wala kang pinag-aralan, di ka nakatapos, marunong ka lang dumiskarte, eh, kikita ka rito, mabubuhay ka rito, makakaupa ka rito ng kwarto para mabuhay yung pamilya mo. Pero ngayon di na, kailangan may pinag-aralan ka rito. Eto yung nga pala sa kaliwa ko, yung ano yan, yung General Hospital. Eto yung pangalawang gate sa di bali sa Aura Gate to. Tarang ang kwan dito, Aura Gate ang tawag dito. So ito yung pangalawang bridge na ginawa simula nung umalis ang Kano. Ito, itong tulay na to. Ang hinahanap natin kasi yung car wash eh. Kaya lang puro puno eh. Kaya iniikot-ikot tayo, ayaw natin pumila. Maghanap tayo ng car wash para mapaliguan itong kotse na hiniram natin. So ito, Volunteers Park to. Ito yung tinatawag na Volunteers Park. Ito yung parang tribute sa mga nag-volunteer sa loob. Isa na ako ron. Yan. Kung walang volunteers, wala. Nanakaw na lahat yung mga nasa loob ng base na yan. Lahat mayaman yan eh, lalo sa puno. Yung tubig dagat, mayaman yan. Marami sa isda. Kaya binantayan namin yan ng wala kaming bayad. Kundi pagkain lang na sopas, ganun lang eh. Pagkain lang yung natatandaan kong napapakain sa amin. Sa gabi, meron sa umaga nagbabantay. Yan. Nawala ang jeep dito, nawala ang tricycle dahil nung umalis ang Kano, naging ghost town to eh. Pero hindi namin yung mga talagang Olongapo, taga Olongapo, eh, hindi nila pinabayaan to, hindi namin pinabayaan to. Kami-kami na lang halos eh, natira rito. Ano, wala na, lakad-lakad na lang eh. Ay, ang palengke lang yata ang bukas tsaka eskwelahan. Yung kasi ang dami dito mga dayo. Katulad ng mga entertainer, waiter, at tsaka lahat mga vendors, puro karamihan hindi taga Olongapo eh. Nung may Kano. Siyempre, hindi dito ang pera, ito ang pinupuntahan na ito. Ito naman sa kanan ko, SM Downtown, dating Lot 21. Marami din yung panahon din ng Kano, ano yan eh, tatakan ng t-shirt, kung ano na yan, yung karamihan dyan matatak ng t-shirt, eh, tatakan ng t-shirt, mga artist yan. Kaya lang tinatakbuhan niya ng mga ano, ng mga snatcher. Kaya ang ginawa ng gobyerno, dinemolish yan. Tinanggal yan. Kasi nga, pag-aari na naman ng gobyerno yan. Ginawa na lang siyang parkingan nung umpisa hanggang sa ginawa ng public mall. Ito nga, SM na siya. Nakuha ng SM City. Ito, simula, ito sakop pa rin ito ng mga kano eh. Tawag dito Gordon Avenue. Kabilaan pa rin dito ang bilyaran club. Yan, karaoke. Kung ano-ano.
So mga idol,
Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe nyo ako. Siguro sa uulitin, tutuloy natin yung pag-usapan natin sa SBMA, yung dating base, at kung ano ang buhay namin noon at saka buhay natin ngayon. Siyempre mas masarap noon eh. Kaya sa mga hindi nakapag-subscribe sa akin, subscribe nyo ako, i-like naman ninyo. Tsaka mag-comment na rin kayo kung ano pang gusto nyo malaman dito sa US base, kung paano yung presyo ng kuryente, kung paano ang presyo ng tubig. Eh, malaman ninyo kung gaano kamahal mabuhay dito sa Olongapo. Napakamahal lalo ng kuryente rito, sobra. Wala kang pupuntahan dito sa kuryente kundi sila lang, napakamahal. Kaya kung hindi nyo kayang mahirapan kayo talagang mabuhay dito sa Olongapo ng basta-basta eh. Kapag hindi nyo alam ang bayarin dito, ang diskarte rito. Puro rito mga diskarte lang eh. Hirap maging permanente sa trabaho rito kahit saan naman eh. Pero pag wala ka rin namang pera at mag-uumpisa ka, mahihirapan ka rito at wala kang trabaho. Pamasahe rito, tricycle, medyo mahal. Ganun naman sa ano naman, sa jeep, pangkaraniwan naman. Kaya ang buhay dito sa Olongapo, iba sa mga probinsya, sa mga lugar na nakasanayan na ninyo. Nice, oh, dito na tayo siguro nakakahanap na tayo rito ng sa may 14 dito na siguro. Pag wala rito, sigurado Jackson na lang tuloy natin. Doon na tayo kukuha na, doon na tayo maghanap ng car wash. So, next time ulit mga idol, click nyo ako subscribe tapos panoorin nyo yung mga video ko. Para sa gano'n na pag-video pa ako.